Hello, ma'am. Um, good afternoon po.
Hello po.
Ah, na-receive na po namin today yung package na napanalunan po namin ah, mula po sa iyo, ah, Ma'am Mayward. Ito po. At po, i-open na po namin. <laughs>
Yes. Open na natin. Ah, maraming maraming salamat po, ma'am. Ah, maagang maagang pamasko po ito. Saktong-sakto po, ma'am. Maraming maraming salamat po. Ayan.
Wow!
Yun. Ayan na po. Medyo wag na tayo.
May bag.
Oh, may bag si Almira.
Wow.
Ay, maraming maraming salamat po, ma'am. Oh. Meron ng bag. Wow! Oh, tago mo to, mga ano. Uy, damit. Damit, bag. Daming sabon. Maraming maraming salamat po, ma'am. Lotion.
Ito po, may lotion.
Thank you po, ma'am. Uy, may pang
Naka-video.
Philip Promic Daily. Ano to? Yan. Maraming maraming salamat, ma'am.
Enchant.
Ang dami pala po, ma'am. Ay, natapon yung iba. Sayang.
Sobrang bigat, hindi, hindi po mabuhat.
So, wow! Sakto. Hindi na tayo bibili ng Colgate. Ang dami. Okay lang yan. Wag mo pa. Yan, mga sabon po, ma'am. Ay, ang dami, ang dami. Sobra. Salamat, salamat po sa blessing, ma'am.
Yan! Yan buhat mo.
Mm.
Ay, maraming maraming pong salamat, ma'am, sa blessing.
Yan! Yan ba? Buhat mo! Yan o!
What is this?
Chocolate?
Daddy, daddy!
Ewan, I don't know.
Da! Da, yan! Buhat mo!
Uh, gunting.
Dapat buhat mo yan!
Ayan. Sige lang, okay lang yan. O, nako.
Medyo magulo lang po yung mga bata namin habang kami nag-unboxing.
Na ako eh.
Ayan, anak. Wow! Ano ba to?
What's this? Parang cook.
Ay, baka matamaan kayo ng aking mahiwagang ano. Machine, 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 ano, what is that? Chocolate. I don't...
Chocolate.
Parang uh, uh, cookies.
Ano to? Tingnan natin para makita po namin. Pakita rin po namin sa inyo kung ano po yung mga natanggap po namin.
Kung ano po yung laman? <laughs>
Maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Mayward.
Napaka big blessings po para sa amin.
Yes. Lalo na ngayong magpapasko.
Go!
Wow! Ito para sa mga bata. Maraming maraming salamat po para sa mga bata. Open natin na maayos. Yay! Palakpak, palakpak. Yay!
Yay!
Wow!
Wow! Ang dami!
Up.
Later!
Later na, later,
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 later, later.
later.
later, later!
Okay.
Later.
Bigay natin sa inyo mamaya lahat yan.
Ito. Sealer. Uy, sakto oh.
Vacuum sealer.
Pang ano yan? Pag magsisil ng mga plastic. Siyempre, sealer. Hmm.
Dito, buksan niyo to.
Saglit lang na. Ow! Ang bigat, ang dami talagang laman.
Dahil tutulungan ko kayo.
Grabe.
Oh, oh my God. That's big.
My gosh.
Baka na ano yun? Buo.
Oh my gosh, dami yan. Oh.
What's this?
Wow.
Ah, wow!
Ay, mga babasagin. Pang Pasko, sakto.
Pangpasko.
Oh.
Ano? Ah, glassware, ovenware.
Panghandaan.
Diyan, nabuksan.
Ito pa uli. Nabuksan na uli. Ano ba to?
Ganda.
Ah, mga toothpaste uli. Sobrang dami na natin toothpaste.
Ayan, dilimilong.
Saglit lang na kasi papakita natin lahat. Oh, saglit na. Babasagin to.
Babasagin. Puro
Sabi niya, sabi nila babasagin.
glassware.
Ay, thank you Lord, thank you. Ito pa.
Ano to?
Ay! Ano to?
Ayun! Daddy, ano yun?
Thousand lot.
Bukas. What actually is that?
Kunin na natin yung pinakamabigat.
Nakabukas?
Oh, ito pa uli. Oops.
Wow!
Tingnan mo, May, kung ano yan. Ah, ito yung sabon.
Dad, mami, pa, sa akin nga po yung wrap. Oh.
Ah.
Ayan. Rubber. Bubble wrap, daddy.
Parang hindi ma-open. Paano mo yung kutsara? Parang hindi ma-open.
Tatay ko yan! Ay, daming binigay ko sa daddy. Wow, yummy!
Chocolate.
Chocolate.
Ang dilim na, madilim.
Chocolate.
Hindi madilim.
Oh, patingin, oh!
Ito, bigat. Sab asukal. Asukal pala, ang dami. Ang dami pong
Kuya, agad
Wow, sugar.
asukal. Thank you po, thank you.
Thank you po, Ma'am Mayward.
Pakita mo yung mga mukha nito. Oh. Mukha ni Almira.
<laughs> Hindi na yung ano lang.
Ay, mali.
Ang na ko yan!
Ay, ito.
Sabon.
Hindi. Ewan ko.
What's that?
Ano ba ito?
Sabon.
Sabon.
Yeah. Sabon.
Sabon ano to, panlaba?
Panlaba.
Isang container. Oh my gosh.
Wow, ang dami. Kaya pala sobrang bigat.
Sobrang dami.
Ay! Kaya pala sobrang bigat. Maraming maraming salamat po. Kahit mabigat, kung ganito lagi, okay lang po.
Honey!
Ano ba to?
Daddy.
Yan, thank you po.
Ayan, once again, um, thank you so much po, Ma'am Mayward.
Yes po, maraming maraming salamat po. Yan, pakita niyo po ito po.
God bless you more po. Ito po lahat yung aming ay nakuha mo from the ano, balikbayan box na napanalunan namin.
Nakakuha. Ay, yung binigay niyo pong papremyo po.
Thank you po and God bless.
Thank you po.